Linis muna tayo guys ng sasakyan. Araw-araw tayo naglilinis kasi ginagamit. Tsaka araw-araw yung alikabok dito. Kaya kailangan natin magpunas. Magpunas para good job. Ayan. Okay na dito sa loob. Naman tayo sa labas. Ayan. Kailangan malinis para hindi nakakahiya sa mga amo natin.
Oh my God!
Para pagka ginamit nila, o diba, malinis. Hindi na tayo kasipag maglinis ng auto. Hmm. Punas-punas lang tayo kasi alikabok yung hindi. Hindi naman to as yung dumi na ano, yung galing ka sa ulan. I ano lang to, kumbaga alikabok. Ano lang katapat niyan, pamunas. Pagkatapos nitong isa, yung isa na naman. Yung isa na naman yung ating lilinisan. Ah, itong bubong. Ay, maalikabok din ito eh. Yeah. Hmm. Andito na tayo guys sa bubong. Dito tayo magpupunas. Ha, pagod. Pagka linis ko ngayon, bukas, linis ulit. Ganyan tayo kasi pag maglinis. Ganyan tayo kasi pag maglinis.
Huwag lang umulan kasi dito sa garahe, pagka umulan, mababasa ka. Hindi ka makapaglinis. Kaya kailangan, walang ulan. Ah. Oh. Pagod ay. Pero okay na guys. Nakalinis na tayo ng isang sasakyan. One down. Yung iba naman guys, sa'yo no. Yun. <laughs> Yun, nakikita nyo yun. Next. <laughs> So hindi ko na bibidyohan guys. Okay na to. Thank you for watching.